Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Nako, Angela, Pops J, kung meron kayong Netflix, aba, sigurado ko, baka napanood nyo na at hindi mo magagawang nakapag-Netflix and chill.
Mm. Mhm.
Itong pag-uusapan natin ngayon, ang pinaka-notorious sa serial killer siguro sa buong mundo. At hindi lang ang pagpatay at pagre-rape, kundi pati rin pagcha-chop-chop ng katawan ng kanyang mga biktima ang gawain niya. At take note, ah, kadalasan, ang kanyang pag-rape ay pag gagawin matapos siyang patayin ng mga ito. Sa madaling salita, ay ginagahasa niya yung mga bangkay. Ano kaya sinasabi? Wala namang kabuhay-buhay ito. Siya si Jeffrey Dahmer, ang tinaguriang Milwaukee Cannibal na nasintensya ng panghabang buhay na pagkakulong noong nineteen ninety-two para sa pagpatay sa labing pitong biktima na lahat ay puro lalaki. Ang pinakaunang nadali ni Dahmer ay isang hitchhiker noong nineteen seventy-eight. Hinampas niya ito ng dumbbell habang nakatalikod at nung nawala ng malay ay sinakal ng tali. Pero ang magiging modus niya pagkatapos magparao sa bangkay ay tatanggalan ng laman para tunawin sa asido, habang ang mga buto naman ay minamaso hanggang mapulbos para madali ma-eliminate. Ang mga susunod na biktima ay gantong sistema ng didispatcha. Yung mga katawan na, nada, ito, yung mga biktima niya nadadagit sa mga gay bar at dito lalagyan ni Dahmer ng gamot pampatulog ang mga drinks nila saka papatayin bago halayin at pagtatadtarin. Paminsan-minsan ay itatago niya yung mga body parts sa mga kursunada niya at pinipicturan pa. At ang matinding alingasaw nito ay naging dahilan para palayasin si Dahmer mula sa bahay ng kanyang lola. At matapos ang ilang taon at lumipat na siya ng apartment, mga kapitbahay niya naman ang umangal sa nakasusulasok na amoy ng mga tinadtad na katawan. Pero ang palusot ni Dahmer, nasira lang daw yung ref niya at nabulok at nangamoy na ang mga laman. Hanggang isang gabi ng Hulyo taong nineteen ninety-one, isang binatang biktima ni Dahmer ang nakatakas mula sa pagkakaposas at nagsumbong sa mga pulis. Dito na sa wakas, nabuko ang karimari-marim na modus ni Jeffrey Dahmer ng pasukin ng mga pulis ang kanyang apartment at nahalughog ang mga litrato ng mga putol-putol na mga katawan. Pasintabi po sa mga kumakain ng katawan. Ang mga nadiskubre ng mga pulis, putol na ulo, bungo, isang tray na puro dugo at sa ilalim ng ref, dalawang puso ng tao. May nakita rin silang braso at isang buong torso at marami pang iba. Nasintensyahan si Dahmer ng life imprisonment sa Wisconsin at ayon sa mga report, eh marami na rin daw nabibwisit pala sa kanya sa loob, pareho mga inmate at yung mga uh, opisyal. Teka, atras, atras, atras. Mm-hmm.
Yan! Opo. At minsan daw, para mang-asar lang sa mga kapwa niya inmate, ay inaayos yung mga pagkain para magmukhang mga putol na bahagi ng katawan. At yung ketchup, ginagawang dugo. <laughs> Pero sa araw na ito, Nobyembre twenty-eight taong nineteen ninety-four, pinatay si Dahmer ng kapwa niya inmate, isang nagngangalang Christopher Scarver, ang napuno na sa kanya at hinataw siya ng bakal sa ulo. At diyan nagtatapos ang malagim na buhay ng pinaka-notorious serial killer sa makabagong kasaysayan. Pero may mga magsasabi sa lahat ng ginawa niya, yung hinambalos lang siya sa ulo, ikulang pa raw yan. Nabalitaan niyo ba? Magkakaroon daw sequel, comedy, Dumb and Dahmer.
Oo nga eh. Ay. Dami-dami.
At yan ang headlines on history ngayon. May replay ang Tadhana del Bilog ang Balita.
Iba naman.
Balik sa inyo, Pops J and Angela.
Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.